Si Cezar Mancao II ay isinilang noong taong 1962. Siya ay tubo sa bayan ng Monkayo, Compostela Valley na ngayon ay nakilala rin bilang probinsya ng Davao de Oro. Nauna siyang nag-aral sa mababang paaralang sentral sa kanilang bayan at pagkatapos ay pumasok sa Philippine Military Academy. Sa panahon pa lang niya bilang kadete ay nakilala na niya sa loob si Michael Ray Aquino na magiging malaking bahagi ng kanyang kasaysayan sa hinaharap, bagamat siya ay naunang nagtapos dito. Si Mancao ay naging bahagi ng PMA Sinagtala Class of 1986 kung saan 41 sa naging mga mista niya ang mga naging general ngayon, kasama na sina Senator Bato de la Rosa, General Oscar Albayalde, General Archie Gamboa at iba pa. Pagkalabas niya ng PMA, pumasok siya sa Philippine Constabulary at panahon pa ng matinding kaguluhan.